At dahil nga top two kami sa aming audit ratings ay meron daw gaganaping picture taking sa aming opisina. At agad-agad na nga kaming bumiyahe papuntang Roxas. At kahit na nagbabadya pa yung panahon dito na baka uulan ay tumuloy pa din kami. At makalipas nga lang ng mga ilang minuto ay nandito na kami sa may parteng Roxas, Isabela. At sa paghihintay namin sa amin pong pagpipicture ay sinabi ko nga na magbablog ako dito at nandito nga.
Puso ko'y mapabigla. Mahiwagang puso mo sa galaw mo.
Sa mga nagtatanong dyan mga kabrader, halos mag-aanim na taon na pala tayo sa ating trabaho. Kitang-kita naman po mga kabrader sa ating video na ganito kami kasaya kapag ka nagkasakasama kami. Diwa ng pamilya at kababaang loob sa isa't isa at isinasapuso din namin tunay ang aming trabaho kaya nga naging top two kami sa audit ratings. At sa ilang minuto nga namin pag-aantay mga kabrader, eto nga ay magpipicture na kami. At dito ko na nga tatapusin ng aking video mga kabrader. Maraming salamat po.